Country roads, please take me home to the place I belong.
Manguha din kami ng pako. Nakahanap kami dito.
West Virginia.
Pang-ulam na naman tayo. Nga, pagnganga na nilalagyan nila ng bunga at apog. So sa mga mahilig mag-adventure dito, pag napanood niyo itong video, maganda yung location dito. May mga pako, may mga wild fruits, may mga suso, dalag, hito, lahat ng mga laman ng ano mayroon dito. Mahirap nga lang hulihin yung iba. So ayan.
Older than the trees,
Naapakan ko, sayang. Ayan, naapakan ko. Pero isa lang. So ayan, kunin na natin. Sayang oh. Naapakan ko oh. Baka nandyan yung ano eh. Hindi na tumakbo. Baka namatay yun. Yan guys, mga ka-trainer. Nakahanap ako ng itlog oh. Nahuli siya ng pagong oh. Maliit pa.
Hawakan na namin yan, guys.
So pag nakita tayo ng ganito, may bibi pa nakasabit sa kanya. So hindi to inaano, binibitawan. Marami yan ditong mga pagong sa area na to. Yan. Pakawalan natin. Na. Sa wakas, nakahuli din si Habulin Vloggers. Malaki. Yan oh. So, nakaisa na rin siya. Dalag. Yan oh. So, nakaapak ako ng pugad eh. Ano? Ayan oh. Oh, kunin mo, ano? Kunin mo. Kunin mo. Akin na yan, bag. Kunin mo yung ano, panghuga. Yan oh. Oh. Ayan, dyan na. Ayan. Ayan guys. So, mga ka-trainer. Ayan. Huli agad. Pakita mo, pakita mo. Oh. So, ayan mga ka-trainer. Nakuha ng suso. So, ayan. Ayan. Dapat lulutuin ito bukas pa. Bukas pa to lulutuin kasi anuhin pa to. I-stock muna bago lutuin. So, ayan. Adi pa.
Salamat.
Ayan. So, ayan. So, marami na rin siyang na, ayun, no?
Marami na rin ako nakuha, oh. Oh, di ba?
Ayan na.
Oh, marami na.
Country road, please take me home, oh, to the place where I belong. From West Virginia, West Virginia, I'm on mountain mama, take me, oh, country road, take me home.